Mabutan ka, soy? Guwapo ka? Ha? Uy, guwapo dahil siya. Uy, guwapo dahil si Isoy. Lamig mata si Isoy, no? Green? Green, ugy mata si Isoy? Ha? Oh, Green dahil mata si Isoy. No? Lamig mata si Isoy, oh, Green? Green? Uy, ni Isoy, oy. Gwapo ka no? Hmm, gwapo man na si Isoy. Gwapo man na Isoy, no? Gwapo, Isoy. Hmm, dili man ka magpa, magpakugos man ka, soy, no? Ah, magpakugos gani daw siya. Uh... Ay, saghawa, soy. Ay, saghawa, soy. Kapag ko na humano video, soy. Kaw, Okay, kuha na ko ni sa akong YouTube. Soy, soy! Soy! Soy, gigutom ka, soy! Gigutom ka? Soy! Gigutom ka? Aw, gigutom guys. siya, luoy, good oy! Gigutom ka kay mahal ang isda, soy! Kay bagyo man, gudron, bagyong upong! Oh, bagyong upong, no! Bagyong yung opong. No? Wapo ka, Soy? Wapo ka? Guapo ka, Soy? Uy, guwapo siya. Lami ug matap Green ugmata mata si Soy. Soy, isoy, isoy. Lolo, lolo isoy ka, Soy? O, oh, si Lolo isoy dahil ka? Ngalan man ka ni Lolo na ako isoy, no? <laughs> isoy? Uy, gupuha lulu isoy, isoy na uy. Gwapo ka ini among lulu isoy, oh. Lulu isoy. Lulu isoy, gwapo among lulu isoy, oh. Uy, lulu na isoy, lulu isoy. Lang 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 da lang da dang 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 do ro da ding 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 da ding da ding dang ding. Atrasiwan. Atrasiwan. Atrasiwan soy. Buhay <laughs> doy buhay doy ayo kabeh ya. Atrasiwan <yuhan> soy hadlok siwan sa imo soy. Soy. <laughs> si Yuhan dahil sa imuha, soy? Soy? Hadlok dahil si Yuhan sa imo? Uy, hadlok dahil si Yuhan di ay. Hadlok dahil si Yuhan, no? Soy, soy? ka kainin mong soy-soy, o. Taas kayo ikog, o. Na, murag bitin ng ikog, <laughs>

Lablab -lab ka na mo, Soy. Soy, buutan ka, Soy. <coughs> buutan ka, Soy. Buutan si Soy. Buutan mo na si Soy. Soy! Soy, Soy! Guwapo ka, Soy. Iignan natin ang itong inday. Soy, guwapo ka, Soy. Ha? Gwapo ikaw, Soy. Soy. Hindi mo kamu tubag, soy. Soy, guapo ka Soy. Guapo, mali, soy, gwapo ka, Soy. Gwapo mo na isoy, no? Ikaw, Johan. Gwapo ka, Johan. Gwapo po ka, Johan. Si, soy kay gwapo po, do. Oh. Nga, taas ilong si isoy o oh. taas ilong lami pijug mata o oh. green mata guapo man na si isoy no isoy no guapo man ka no lulu isoy lulu isoy man ka ano lulu isoy man na siya ikaw si Johan <laughs> Si Yohan nak Syah. Si Uhan kini si Lulu Isui. <laughs> Lulu Isui, Lulu Isui, Lulu Isui.